Uh, good day, I'm Jen, Jen of Pop-Up Campers P H. I started in the car industry as a car audio builder. Uh, may partner ako dito si Bong, uh, Forecast Audio. So dalawa kami nag-start nung Gen Concept dito sa Marikina. Before, bago ako mag-start na magkaroon ng shop, dati nanonood lang din ako ng mga car show. So sabi ko, gusto ko magkaroon din ito. Hanggang nag-setup ako ng basic setup sa adventure ng car audio. Then na-meet ko yung si Bong Forecast. Hanggang sa nag-tie up kami. Nagbi-build kami ng mga pang from basic to extreme, pang competition. Yung mga ginagawa namin from fiber, woodwork, lahat po, uh, ginagawa namin sa car audio. Nakilala na yung shop natin, tuloy-tuloy na yung pag-setup ng car audio natin. Then starting nung nauuso na yung camping, nag-camping kami with the kids uh, para ma-relax na rin. Although before, nagka-camping na kami ni, ni wife, ni Commander. Solo kami, day chan camping. Nagjo-join kami sa mga group. Hanggang sa yung mga kids, sinama na rin namin. Well, na-enjoy ng mga kids yung camping. Kaya unti-unti, kinumpleto namin yung camping gears namin from tent, chairs, table, lahat, cooking equipment, kompleto lahat. Binili nga namin uh, camping tent, malaki, uh, parang two bedroom, may sala sa gitna. So ang gusto namin, ma-enjoy din ng mga kids para pag nagka-camping kami, lahat kami kompleto pamilya. Kagandahan sa camping, doon namin nakita yung mga kids namin na nakakapag-play sila on the ground, katulad before yung generation natin. Ngayon kasi puro gadget na, pag nasa bahay sila parang hindi sila nagkikita-kita. Gadget, kanya-kanyang gadget sa kwarto, hindi mo nakikita. Pero pag nasa camping kami, yan, walang internet, nakakapag-enjoy sila. Playing on the grounds, pinapawisan ng natural na pawis ng mga bata, unlike nasa bahay lang. So doon, nakita namin na magandang ba- family bonding. Na-enjoy namin lahat. Nakakasama namin mga bata. Sabi nga nila, enjoy nyo habang bata pa yung mga yan kasi pag lumaki ang mga yan, mahirap na isama. <laughs> Mahirap na mabitbit sa mga campsite. Then doon nag-come up yung idea na gumawa ako ng something na hindi ako mahihirapan kasi kaya tayo nag-camping para uh, parang stress reliever natin, ma-relax tayo. Well, for me, parang nahihirapan ako mag-set up ng lahat ng gamit namin. Kaya nag-come up yung idea na gawan ko kaya ng camper yung pickup namin. So yun, uh, lagi ako nanonood mga YouTube, nakakuha ako na idea. So nasa car industry na rin tayo, car audio, gumagawa tayo ng fiber, woodwork, lahat. So intry ko, two thousand twenty-three last year, uh, siguro first last week ng September, inumpisahan ko gawin yung camper namin. Then one year, uh, one month, October, nilabas ko. So yung unang Uh, prototype natin ng camper shell. Uh, lahat yun fiberglass, from walling, roofing, lahat fiberglass. Medyo natagalan akong gawin. Nung natapos na natin yung prototype natin, uh, in-try namin, i-camp. Torture test para bago ko i... Kasi nasa car industry na rin ako, may shop ako. Uh, plano ko talaga i-offer sa public. Gawin ko rin isa sa mga services ng shop ko, ng Gen Concept. So, doon nabuo yung pop-up campers. So, nung nagka-camping kami, may mga groups na nakakita. Siyempre, na-amaze sila na, oh, saan mo binili yan? Saan mo in-import yan? So, kinuwento ko sa kanila. So, saan ang galing yung pop-up campers? Sabi ko lahat yan, uh, talagang Pinoy made, locally made, gawa natin. From framing, uh, panel, roof, lahat talagang Pinoy made, one hundred percent Pinoy made. So, yun, nung natapos yung prototype natin, uh, in-weigh ko siya, umabot ng siguro one eighty to two hundred kilos siya. Sabi ko parang medyo mabigat. So, binago ko ngayon, gumawa ko ng pangalawang camper ulit, which is uh, ginawa ko na na aluminum panel na. So, metal framing, aluminum panel, nung natapos ko siya, in-weigh ko siya, uh, pumatak lang siya ng almost one hundred fifty kilos. one fifty, the camper itself lang po. Hindi kasama yung mga accessory na ilalagay natin. So, for me, uh, magaan na siya for the pickup. Kasi like, uh, yung gamit kong pickup ngayon, ang loading capacity niya is one ton. So, kung one fifty, parang fifteen percent lang yung nagamit ko na loading capacity. So, pwede pa ako maglagay ng mga ibang accessory para aesthetics dun sa ating camper. So, yung pangalawang camper natin, all aluminum na, metal framing pa rin. Of course, gawa pa rin natin, uh, nasa one fifty kilos na lang siya. Yung pop-up camper natin, uh, yung pinaka-basic natin, mga inclusion yan, uh, meron na siyang kasamang sunroof or sky roof, ventilation fan. Actually, ano yan sir, uh, dual. Pwedeng in, pwedeng out. Yung kanyang uh, exhaust. Kompleto na po. Meron ng power station din yan. Nilagyan ko siya ng three hundred forty ampere hour na battery. Lithium battery. Then, may kasamang inverter na one thousand watts para A C D C na rin po. Kung meron kayong two twenty, pwede nyo rin gamitin doon. So, complete na po siya. Yung taas natin, nasa ibabaw nung roof nung ating pickup, doon ko nilagay yung queen size bed. Yun ang magiging tulugan niya. Then may couch sa may trunk. Pinaka-basic po natin yon. May kasama siyang folding table, then may mga storage cabinet, may dalawang window na po na may, may screen or blinds kung gusto nyong Naka-screen lang, open yung window para hindi pa rin pumasok mga insects. May screen na pong kasama yon, then may blinds na rin. Uh, same with the sunroof po, sky roof. Na-open siya, uh, ninety degree para pwede ka lumabas doon pag nasa roof ka. Mga additional accessory, pwede mo lagyan ng mga awning, uh, mga recovery board, kung ano mga aesthetics na pwede mo pang ilagay sa exterior natin. Kasi interior natin halos kompleto na eh. Ang interior pala natin, naka-fabric na yan. Uh, fabric yung loob ng ating camper. Tapos may four windows uh, ventilation uh, with screen na rin. Kasi pagdating sa campsite naman, uh, open mo lang lahat yan. Maganda na yung hangin, at least fresh. Optional, pwede nating lagyan ng aircon. Kasi ngayon, uh, may client ako gusto maglagay ng aircon. Kaya nag-search ako ng pwedeng magamit ko na local, local lang din para hindi na mahirapan yung ating mga clients kung magka-problema in the future. Andyan lang yung mga materials natin na pwedeng, pwede nating lapitan. Uh, ang kasama pa sa basic camper natin, may interior lights na siya, mga pin lights. Of course, yung hagdan para sa ano, kasama na rin yun. Talagang plug and play na lang, gagamitin mo na lang. Then yun, ang pag-load-unload pala ng camper shell natin sa pickup natin, napakadali lang po. Parang it's about to maximum thirty minutes. Unload mo yung camper sa pickup, ganun din po pagtanggal. Uh, thirty minute load unload po. Madali lang po siya i-load kasi ang nilagay ko lang parang apat na bolts and nuts lang. Dalawa sa harap, dalawa sa likod. Then pag natanggal mo na yung apat na yon, uh, disconnect lang yung power supply. Kasi po yung ating lithium, uh, yung camper natin may sariling power station yan. Lithium ginagamit ko. And charging from the alternator pa rin po ng car natin. Kaya wala siyang solar panel. Pero optional ni client, kung gusto niya lagyan, pwede rin naman. Pero yung ginawa ko, uh, charging from the alternator ng car pa rin natin. Yung unang camper ko na ginawa, yung lahat na fiberglass, lahat yon from walling, uh, walling, framing, uh, window, door, lahat po yun talagang D I Y. Yun yung personal use ko na ginagamit namin with the family. Ngayon, yung ginawa ko na basic camper natin, uh, nag-import ako ng window and door para yun kasi may kasama na siyang screen and blinds. Also, yung door natin, naka-double door siya. Yung pangalawang pinto mo sa loob, naka-screen door naman. Then, meron na siyang deadbolt and lock para for safety rin pag nasa campsite tayo. Tsaka, naka-emboss na kasi yung mga acrylic niya. So, magandang tignan. So, na-experience namin, uh, nung nagka-camping kami nung tent pa lang, tsaka ngayon may camper shell na ako, uh, malaki advantage. Kasi pagdating ko sa campsite, lagay ko na lang yung awning, set up ako ng table and chairs, then tapos na. Pero may bit-bit pa rin ako ng tent para dun sa panganay ko kasi siya gusto pa rin niya on the ground setup. Tsaka siya talagang late natutulog, Uh, gusto niya solo niya, kaya may tent pa rin kami. Nagagamit pa rin namin yung tent namin, set up on the ground. Yung camper shell ko kasi may pull-out drawer na rin, kitchen, so kompleto na. So ang sineset up ko na lang, table and chairs on the ground kasi masarap pa rin pag nasa ka, uh, campsite ka, on the ground setup pa rin. So ginawa ko talaga yung camper shell para lang tulugan, shelter para sa mga kids ko kasi lagi kong kasama yung mga bata. Yung safety nila yung iniisip ko na para pag natulog ako, pagising ko ng umaga, komportable pa rin ako na wala. Uh, pagising namin, wala kaming kobrang <laughs> katabi. So, yun po yung naging experience ko sa nung nagkaroon na ako ng pop-up camper. So, less yung worry ko sa pagtulog tsaka pagising ko po. Uh, ayun, experience ko pa rin uh, last year nung nag-beach camp kami. Bad weather, inabot kami ng bad weather nung actually, ano na yon, uh, midnight na, patulog na kami. Uh, okay naman, at least na-experience ko na abutan kami ng hindi magandang panahon, beach camp pa. Mas malakas kasi yung hangin doon kasi open, walang mga puno. So, doon ko nasubukan yung tibay ng camper natin. Uh, okay naman. Nakatulog pa rin kami mahibing kahit na malakas yung ulan, malakas yung hangin. Tapos, uh, sa trail din, uh, na-torture test na rin natin yung camper natin. Marami na kami napuntahan. Uh, yun nga, bago ko nailabas sa, ilabas sa public, na-torture test na natin yung camper natin. Na hanggang ngayon, intact pa rin. Wala nagiging problema. Yun guys, after nung pag-torture test natin sa ating camper, finally, in-launch ko na yung Pop-Up Camper P H uh, last March lang po. So as of now, uh, mayroon na tayong anim na gawa. Tapos ngayon, ongoing po, may dalawa tayong i-out. Uh, tomorrow, merong isa for Nissan. Then by Monday next week, uh, for Mazda naman. Uh, guys, everyone, lahat ng gustong magpagawa or mag-avail, mag-inquire po sa ating pop-up camper, uh, message lang po kayo sa ating F B page or punta po kayo dito sa Marikina, sa mismong shop po natin para makita nyo yung paano natin ginagawa yung ating camper. Waze nyo lang po, naka-pin na po yung Gen Dias Place. Marikina lang po yan. Gusto ko lang din palang pasalamatan yung mga clients na natin na una na nagpagawa, na nagtiwala sa Gen Concept, Pop-Up Campers P H, na kahit sa F B lang nila nakita yung aming demo is uh, nagtiwala sila na magpagawa sa atin.
Then, syempre sa wife ko, ah, maraming salamat sa suporta mo. Kundi dahil sa'yo, hindi naman mabubuo itong mga pinagagawa natin sa Pop-Up Campers P H. Muli, I'm Gen Belanio po of Pop-Up Campers P H, uh, for All About Wheels Manila.